Para ito sa mga baguhan at sa mga gustong matuto. Siguro naman nakikita nyo ang pahabang butas na yan. Diyan natin igigitna ang screw. Basta sundan nyo lang ako mga guys at madali lang yang matutunan. Lagyan muna natin ng screw mga guys para makita natin. Ayan nga mga guys, at may screw na siya. Ngayon naman, ipapakita ko sa inyo kung paano ang adjust niya. At ayan na nga ang adjust niya mga guys. Dahil pag naka-install ang ating pinto, minsan nahingi ng taas, minsan nahingi ng baba, para pumantay sila parehas. At alam nyo mga guys, pag pantay ang pinto, ito ay magandang tingnan. Salamat sa panonood at sana may natutunan kayong kaunti. At alam nyo ba mga guys, mas lamang ang may alam. Follow and share. Bye-bye!